Sa bayani ng Pilipinas at apo ng China, si Doktor Jose Rizal, unang nagbigay pugay si Chinese President Xi Jinping sa pagbisita niya sa Maynila. Galing ng Fujian, China ang mga ninuno ni Rizal. Si Xi naman, dating gobernador ng Fujian. Sabi ni Xi, simbolo si Rizal ng magandang ugnayan ng Pilipinas at China. Bitbit ni Xi ang alaala ni Rizal hanggang pagtapak niya sa Malacanang. Sa Malacanang, nagmeeting sina Pangulong Rodrigo Duterte at Xi Jinping. Sinaksihan din nila ang pagpirma sa dalawampu't siyam na kasunduan ng Pilipinas at China. Kasama rito ang kontrobersyal na oil and gas deal sa West Philippine Sea. Sa kasunduan, pag-aaralan ng dalawang bansa ang pagbungkal ng oil at natural gas sa dagat. Babala ng mga kritiko, labag ito sa konstitusyon. Pero para sa Pilipinas at China, panahon na raw na magtulungan.
There is a deepening trust and confidence of governments, and have greatly increased dialogue and interaction on many levels.
China and the Philippines have a lot of common interests in the South China Sea. We will continue to manage contentious issues and promote maritime cooperation through friendly consultation.
Sa state banquet, pinuri pa ni Xi si Duterte at ikinumpara siya kay Rizal.
After President Duterte took office, our two sides have worked together to remove any many obstacles. I commend the President for taking on Jose Rizal's mantle and for his commitment to an independent Philippines.
Kinabukasan, nakipagpulong si Xi sa mga mambabatas. Nanguna sa courtesy call sa kanya ang dating Pangulo at ngayoy Speaker Gloria Macapagal Arroyo.
China has done in forty years what other countries might take two hundred years to do. So we congratulate you for that. It is good for China, it is good for the Philippines, it is good for the world.
President Rodrigo Duterte's eldest daughter, Davao City Mayor Sara Duterte, played a critical role in welcoming Chinese President Xi Jinping to Malacanang. The younger Duterte stood beside her father to welcome the state guest. Sara walked with Xi and Duterte as they made their way down the red carpet that stretched from the palace grounds to the main palace building. Sara stood on Xi's side as he signed the Malacanang guest book, while President Duterte stood on his left. The imagery was a powerful reminder of where the president's daughter stands in this administration. A day after the ceremony, the Davao City mayor says she felt like a fish out of water in such a formal event, but that the experience was worth it. Sara says, quote, "I am used to using rubber shoes, so the stilettos were killing my toes and soles. It was painful to the feet, but I was honored to do it for two presidents."
Ay, medyo, medyo.
Tali! Hey! Hey! Pamputol ng tali! Hey! Hey! Stop! This is our territory! Hey! Ano? Stop!
Yung Philippine Navy, Philippine Coast Guard, uh, patuloy silang nagtitimpi.
Mm. Nagtitimpi. <laughs>
Hit, well, sa ngayon siguro, eh, etong nakikita ko, partner, ah, hindi pan, kasi hinihintay lang sa gobyerno, hindi naman sila po pwedeng gumawa ng sariling hakbang nila, di ba?
Oo.
Dapat lahat eh, manggagaling mismo, protocol uh, sa ating pamahalaan. Na pero sa ginawa, partner, yun na ang pinaka worst, partner.
Alam mo, sa totoo lang, yung ginawa nila, kasi sabihin na hindi pa, hindi pa ito ah, dahilan para tawagin niyo sa Mutual Defense Treaty, pero yung aggression na ginawa ng mga Chinese uh, Coast Guards, di ba?
Oo. Oo. Mm-mm. Oo. Chinese Coast Guard.
Um, ano na yun, partner eh. Senyales na yun ng aggression talaga. Imagine mo, sirain mo sarili mo, property ng Pilipinas, danyos, nasugatan ng isang uh, Philippine Navy natin, di ba?
Mm-mm.
Miyembro ng Philippine Navy, na tumulong yata kasi naipit daw yung kamay niya, no, nabangga yung parang sasakyan doon sa, ano natin eh, sa boat natin eh.
Mm-mm.
Di ba?
Kaya naputol yung daliri.
Oo. Tapos, tinutukan pa, di ba? Tama?
O, may mga bolo at palakol silang dala, partner.
Ti- eh, weapon.
Oo, may mga bolo at palakol.
Weapon na yun eh. Eh, aggression na yun eh.
Tapos sini, sinira pa mismo yung uh, bangka, yung boat na equipment.
Hindi lang yun, partner.
Okay, um, itong, uh, this, this is the first time na nakitaan po natin yung Chinese Coast Guard na nagdala ng mga bolo, ng mga sibat, ng mga kutsilyo. Uh, on the other hand, yung tropa po natin, wala tayong dalang mga ganun. No? And we mentioned that yung mga baril na dala natin were disassembled and naka-gun case siya, naka-gun case because we were transporting this to L S fifty-seven. So wala tayong armas na dala, no? Na bladed weapons or uh, whatever. Pero yung Chinese, yun po yung ginamit nila na pangsira, pangbutas dun sa mga rig natin, sa mga uh, rubber boats natin. No? Uh, kitang-kita po, uh, kita, meron po kaming mga videos na hawak. And we can, we, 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 uh, we saw in the video how the Chinese even, you know, threatened our personnel by pointing their knives at our personnel. Despite this, lumaban po yung ating mga sundalo. No? Lumaban po with their bare hands. No? With their bare hands. Makikita niyo po, tinutulak nila yung rig ng kalaban, uh, I'm sorry, ng, ng Chinese Coast Guard palabas, no? Palayo. They were preventing the uh, Chinese Coast Guard from hitting them with their uh, bolos, their machete, and other bladed weapons. Kaya ako po ay hangang-hanga sa ating mga sundalo. Despite the absence of, uh, of uh, weapons or certain items to defend themselves, ay lumaban pa rin po sila. No, gusto ko pong tanggalin yung uh, impression na yung mga sundalo po natin ay hinayaan nila yung mga Chinese Coast Guard na kunin lamang yung ating mga kagamitan, sirain yung ating mga boats. No, hindi po natin hinayaan sila. No, lumaban po tayo. But, but then again, may mga limitations po tayo. Because, number one, no, we were outnumbered. Yung dalawang rig natin, ang katapat niya, walo na rigs ng uh, Chinese Coast Guard. No? Hindi lang po rigs, may mga, may mga steel hull na mga boats pa rin sila na binabangga dun sa ating mga rigs. No? So, talaga pong uh, hangang-hanga ako sa sundalong Pilipino, sa ating mandirigma, mandaragat, pati na rin po yung ating mga Coast Guard because of the restraint that they practice. No? Dahil uh, napakalapit po noon nangyari, yung pinangyarihan nito dun sa L S fifty-seven. And as you all know, L S fifty-seven is also armed. No? May mga armas po tayo, but we did not use those. We did not use those because our objective is that while we want to bring supplies to our troops following international laws, no, our objective is also to prevent war. Ayaw po natin na magkaroon ng gera. Thank you.
Thank you very much, sir, for your answers.
For uh, rigs, no, yung uh, rigid hull inflatable boats, no? Yung isang rig, rig natin ay na uh, inipit nila, no? Marami po kasi silang mga dineploy na mga rigs nila. So, yung isang rig natin, inipit nila, no?
Uh, equipment.
Hindi lang yun, partner.
Di ba may nakita ko, pati yung mga cellphone.
Kinuha, ninakaw.
Kinonfiscate nila.
Pa, wag, wag, hindi man confiscate yun, partner.
Hindi, nakaw.
Ninakaw. Masyadong mabait yung confiscate.
Ninakaw. Oh, ninakaw.
And in the first place,
Kasi wala silang karapatan na i-confiscate.
ano authority nila?
Oo, kaya nga eh.
Diba? Para i-confiscate, personal, personal property to ng mga Pinoy?
Oo. Oo.
Kukunin nyo. Eh, kaya ang tawag dun, ano eh? Dorobo.
Dorobo.
<laughs> Dorobo.
Dorobo.
But of course, yung tropa natin prevented, trying to prevent them. So, na, may mga nakuhang mga baril, May mga nakuha mga iba pang equipment, sinira yung ating mga equipment on board, pati yung, uh, yung motor natin. No? At uh, tinusok rin na uh, binutas yung ating uh, rigid hull inflatable boats. So our action now is that we are demanding that the Chinese return our rifles and our equipment. No? And we are also demanding from them to pay for the damages that they have caused. No? Babayaran nila po yun uh, dahil hindi po tayo papayag na ganun lang na sisirain nila yung ating mga kagamitan at kunin lang nila. No? For me, this is piracy already. No? Piracy. Because they boarded our boats illegally. They got our our equipment. No? Uh, again, no? Uh, parang mga pirata na po sila dun sa mga ginawa nilang actions nila.
Pero ang sabi kanina, narinig ko kanina sa interview kay Senator Loren Legarda, parang sinasabi niya, uh, tayo hindi tayo, uh, iniiwasan natin yung gulo. Iniiwasan na. Totoo yun, totoo naman. Kaya ganun ang naging ano po eh, uh, ginawa ng Philippine Navy, partner, di ba? Pati ng Coast Guard.
Mm.
Hindi, hindi sila nagpaputok o kung ano man ang ginawa nila dun sa, uh, sabi nga ng Philippine Navy, barbaric.
Ano ah, eh, ah, sinong, sinong officer yung nagsabi, ang ginawa nga nila is piracy.
Barbarism, oo. Piracy. Eh, nakit nila yung ano natin, barko natin eh.
Parang mga pirata, tapos nagnakaw pa.
Oo, oo. At, at saka mag-ingat-ingat din. Well, ma- hindi ko masyadong ano, basta may binanggit si Senator Loren kasi, siyempre kahit papano, may mga produkto daw din tayong nagpapadala doon. China ang kumukuha. May mga O F W din daw tayo doon. Sabi ko parang, ay, hindi, hindi dapat, oo, oo, uh, oo, sa, oo, sabi ko nga, bakit kailangan pang isali, isali yon?
Hindi naman sila, hindi, hindi siya dapat idamay. Iba yung usapin W P S. Mm.
Oo, oo, parang ang labo din, partner.
Diba? Sa totoo nga, mas marami ng Chinese dito eh.
Correct?
Dinideport lang natin, di naman natin, di naman tayo barbaric na kung anong gagawin natin.
Oo. No.
Ang dami-dami pang mas kasalanan.
Nandyan nga. Oo. Sangkot sa, sa kung ano ng mga krimen eh.
Oh, dami-dami pamimeke.
Sa kung ano mga scam. Oo.
Chinese yun ah.
Correct.
Oh, hindi yun Filipino-Chinese ha, partner.
Oo.
Galing mainland yun.
Correct.
Oh, inano ba natin? Hindi naman natin inano ah. Hindi naman natin pin- pinipisikal na gantihan, di ba?
Kaya nga. Oo. Mm-mm. Kaya nga ibang sinasabi, eh bakit uh, politika na ang inaatupag, politika na ang iniisip, eh samantala, ayan o, Yung problema natin sa West Philippine Sea, mas lalong lumalala, sumusobra na ang China sa ginagawa sa ating mga ano partner, sa ating uh, Philippine Navy at sa ating uh, Philippine Coast Guard.
Deport nga lang. Mm. Mm. Mm.
Lalo na yung ating mga mangingisda din, apektado na, partner, dahil nga dun sa uh, fishing ban, fishing ban, ano yon?
Mm.
Uh, nahuhulihin nila. No.
Oo, di ba? Hindi, it, it, di ba nga, sabi nga ni ano, ng Philippine Coast Guard, nung umiingay-ingay partner, ulitin natin, ano, umiingay-ingay yung uh, issue tungkol kay Pastor Quiboloy partner.
Sumusobra na.
Yung nag, ano, nag-aaresto, remember that?
Oo.
Oh, di ba? Kinondena. Sino kumendena? Overkill, sabi. Dating Pangulong Duterte.
Mm-mm.
Tapos, si V P Sara.
Oo.
Kung di ako nagkakamali, pati si Attorney Harry Roque. Di ba? Ah, ito nga eh, sabi ng Philippine Coast Guard, yung ginagawa, ito, especially ito nangyari ngayon, no? Itong ginawa, mas masahol pa sa nangyari doon sa incident doon kay, sa pagsisilbi ng warrant of arrest kay Pastor Quiboloy.
Mm-hmm.
Bakit nyo kinindena ng overkill? Ito nangyayari sa mga kapwa niyo Pinoy. Wala kayong say. Diba? Bakit ganun? Bakit ganyan na yung nangyayari sa ating mga ano?
Ayan, oo.
O imagine mo yan. Ito na ba? Ito na ba, partner?
Yan, yan, partner.
Diba?
Yan mismo. Galing yan sa Armed Forces. Oh, tingnan mo.
Oh?
Tayo tubig na. <laughs> Yan lang ang ginawa ng ating Philippine Navy.
Yan, yan, yan yung water cannon natin.
<laughs> No, yung balde.
<laughs> Yan na ba? Yan parang timba lang. <laughs> Oh.
Timba lang. Oh, tingnan mo, may mga dalang kutsilyo yan, oh. Sabi ko, kung ako, partner, may nakita akong upuan dyan, oh, bench.
Mm.
Itatapo, ihahampas ko sa...
Ah, kung ako, partner, ako ha, kung ako yung nando doon.
<laughs> Oo.
Di ba? Sige, wala tayong gamitan ng armas, ha?
Totoo lang. Oo.
Wala tayong gamitan.
Oo, wala. Oo.
Eh, makikipagbuno ako.
Oo. Tingnan mo, partner, oh.
Kasi, ano to, kung meron silang palakol or may bolo, sasaksakin ba nila ako?
Talagang pinipilit nilang ano to, eh. Oo. Oo.
Di ba? Yun yun.
Oo.
Eh, ako talaga, ano, sisipain ko sila.
Pero ako talagang, sabi ko nga, di ba, kagabi pa, partner, talagang ang ating Philippine Navy, oh, you see, oh, oh, nasa, nasa barko na sila.
Mm. Mm.
Nasa, nasa loob ng barko natin.
<sighs>
Oh. Pilit nilang ano yung kinukuha nila. Oh. Umakyat sila, partner, oh.
Mm.
Oh.
Sa ano natin?
Sa, sa barko.
Sa rubber boat natin.
Oo. Di sa, sa ano ba yan?
Tapos, may, ma- dami pang kinuha eh.
Sa Sierra Madre ba yan?
Hindi pa yata nila naakyat yung Sierra Madre, partner.
Ah, hindi pa ba? Oo, kasi di, barko yan na medyo makalawang na eh.
Eh, dapat anong tinapon pala dun, ano? Kung meron sila naiipon na ano.
Ihi.
<laughs> Yung sinabi ni ano, ni, ni Zubiri, no?
<laughs>
Oh, yun, oh, ayan, oh, tingin ko.
Human waste. Human waste.
Oh. Pwede, pwede, pwede.
<laughs> Ay, nako talaga.
Mm.
Eh, ang tanong natin, talagang turo ito ng ano? Ng presidente nila? Maging barbaric?
Well, he, oh, he, hindi naman nila gagawin yan, partner, kung walang ganong order.
Hindi ba kami attitude sila eh.
Eh, hindi, partner. Hindi din nila po ano yan eh gagawin kasi alam nila yung issue dyan, partner, di ba?
Oh, ayun o, binabangga pa tayo.
Oo.
Grabe naman talaga.
Sabi ni <laughs> oh, di ba?
Nakakalungkot talaga to, mga kayubi.
Oh, ito, galit na galit ang ating mga kayubi eh.
Alam mo,
Defend yourself. Sabi yourself. So, oh, Joanne Rock, magtanim tayo ng galit, sabi ng isang attorney. Eh, paano tayo? Anong gagawin? Paano ba natin sila? Okay. Ito yung tanong dyan, partner eh.
sino attorney? Parang ano, ayoko namang magtanim ng galit.
Oo.
Magtatanim ako ng puwersa. Alam mo yun? The strength.
Oo.
The skills. Yun ang dapat natin itanim. Kasi kung galit lang tayo ng galit, tapos wala naman mangyayari.
Mm-mm. Oo.
Alam mo, kaya tayo ganito, mga kayubi. Sad to say. Sad to say. Siyempre, nakakalungkot makita to eh. Pero, kaya tayo sobrang hinahon.
Oo.
Kasi, admitted naman na hindi tayo magka-level sa puwersa. Kaya hanggat kakayanin nating huminahon, dahil pag nag-start tayo, yung bugso ng damdamin natin, ang sasabihin ngayon ng China, tayo yung aggressor.
Oo.
Binabaliktad nila yung kwento. So pag tayo na ngayon ang naging aggressor, parang they will have the chance na magkaroon ng war.
No. Mm-mm.
Eh, yun yung ayaw natin.
Mm.
At China knows it. China knows na ayaw natin ng gera, kaya tayo pinoprovoke ng ganyan.
Di ba sabi nila, sila pa nga una nagpalabas ng statement, sabi nila, ah, the Philippine daw supply ship ignored re- uh, repeated solemn warnings and instead proceeded to dangerously and unprofessionally approach.
Sino ba yung unprofessional?
Na, kaya nga eh, tinan mo, binaliktad pa nila, partner.
Yung unang, that's why, ganun sila pag nagpapapress con sila, partner, yung spokesperson nila, yung babae, ganun.
Oo. Oo. Oo.
Ang sa akin lang, di ba, sino ba yung unprofessional? Kayo nga yung walang ano, wala kayong basihan, kundi yung sinasabi niyong history. Eh, hindi naman, hindi na yan magiging, ah, uh, tawag dito, hindi na yan magiging basihan.
Oo.
Kasi meron tayo sa arbitral ruling na hindi naman kayo nag-participate.
Oo.
Despite the fact na kayo, eh, kumbaga, eh, miyembro kayo ng U N, pero kayo yung unang hindi sumusunod.
Oo.
Oh, eh sino ba ang ano, sino ba ang hindi professional?
Oo.
Partner, itong ginagawa nyo, oh, akala ko ba, friends tayo. Kaya ang basa ko nga dito, mga kayubi, parang gusto nilang patunayan na yung ga- dating ginawa ni Pangulong Duterte, yun yung tama.
Mm-mm.
Kaya ngayon, magiging agresibo kami kasi din yung sinusunod yung anong ginawa nung dating administrasyon na yes master, yes master lang.
Oo. Mm-mm.
Si ano, ganoon na lang ang respeto ko kay Xi Jinping.
Matakot kayo. Sabi nila, they will not build, they, they assured us, they will not build anything there sa Scarborough Shoal. Maniwala kayo kasi yan ang commitment sa akin ng China. And galing kay si Xi Jinping mismo nagsabi. And he's a man of honor. Kaya nga sabi ko, why are you so sparing? Gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine province of China. Di wala tayong problema. We say, libre na lahat.
Sabi ng ng ano to, ng Philippine Navy partner, we have uh, told our troops use of force for mission accomplishment is not authorized unless in self-defense.
Oh, hindi ba self-defense yun?
Oo.
Tinutukan ka na halimbawa, hindi mo ba ba pwedeng sipain yun?
Oo. Uh, na, pero uh, pressed about what happened, uh, I don't want to speculate, uh, but it is precisely why tell our troops, let us not get there. We are putting a lot of effort into that. Na, oo, kaya nakita naman natin ang ginawa.
Eh, totoo. Sobrang pasensyoso. Sobrang timpi.
Oo, ang haba, partner.
Hindi, mga kayubi, kasi,
Hanggang naputol yung di- daliri, pasintabi po.
oo.
Pero, oo.
Kasi ganito yan eh, di ba? Alam mo, pinipigilan din nila kasi ayaw nila talagang sumiklab ito sa war. Kasi, una-una, mukhang hindi natin kakayanin.
Pero hanggang kailan yan, partner, gagawin nila sa atin? Yan ang tanong ng mga Pilipino din.
And then, then partner, ang problema ganito, handa ba lahat ng Filipino
Oo. Oo. Oo.
kung magkakaroon man ng war?
Oo. Eh, ayaw natin.
Kasi tayo,
Well, for, si, si, for sure, hindi tayo handa dyan at ayaw natin, partner.
ayaw natin. Oh. Pero kasi, kung may mangyayaring ganito, partner, ang masisisi nito, si P B B M.
Mm-hmm.
Diba? Kasi sabihin nyo, katulad sinabi ni Senator Robin, masyadong matapang.
Correct.
Unlike nung panahon ni Pangulong Duterte.
Oo.
Ano, hindi naman nagkaka-escalate ng ganito.
Oo.
So, mangyayari ang focus niyan pag talaga sumiklab yung war, si P B B M ang tumtumbok niyan.
Oo.
Ang tanong natin, kung magkaroon ba ng, kung magkakaroon na, siyempre, kung talaga sabi mo nga, hanggang saan eh?
Oo. Mm-mm. Yeah, oo.
Hanggang saan tayo magtitimpi, di ba?
Hanggang saan tayo magtitimpi?
O, halimbawa, um, umabot na sa, oo, kung umabot na sa sukdulan, umabot na sa sukdulan, tayo bang mga Pinoy?
Hanggang kailan nila gagawin yan sa atin, partner? No.
Lahat ba tayo magkakaisa kung magde-declare man Or kahit hindi tayo mag-declare, may nangyaring ganito, nagkaputukan, o kaya may, may napatay yung Pinoy, halimbawa, lumaban eh.
Mhm. Mm. Oo.
In self-defense, ha?
Oo.
Eh, syempre, babal- babalik rin yan ng China. Automatic yun, baliktad yun. Are we ready to accept kung ano yung nangyari? Na hindi sisisihin yung gobyerno? Kasi mukhang yan lang kasi, kasi pag ito may nangyari talaga, partner, ang sasabihin talaga ng kampo ni Pangulo Duterte, sinabi ko na sa inyong huminahon eh, sinabi ko na sa inyo mag-status quo.
Oo. Oo. Oo.
So, tumbok si P B B M doon.
Oo.